Good morning, mga kadugo. Blessed Monday sa ating lahat. Time check po tayo. It's 6 in the morning. Right now, mga kadugo, ay nandito ako sa Bugoy's Farm at pinapanood natin itong mga nagtatangaw ng, nagtatangaw, anong nagtatagalog ng nagtatangaw ng kamote. Yan. Oh, say hello to my vlog. Mga apo ko na ito. Why, all over the world, apong. Mga apo ko ito. Yan o, kapares ko. <laughs> Mangiwat. Ayan, mga kadugo. Ang mga expert sa pagtatangaw. Magtatanim sila ng kamote. Kaya ganito ang gagawin nila. Bilis. O yan. Tignan ko nga kung ilang size. Tignan natin ang isang, ayan, mga kadugo. Mga tatlong dangkal ang haba niya. Mano ti mamulaan natin nga kaadu nga mula, anak?
Nalawa.
Kaya na, te.
Lima.
Ah?
Hektarya, eh.
5 hektarya? O. 5 hektarya daw, mga kadugo, ang matatamnan nito. Tignan natin. 200 square meters by 6 meters ang ano niya. Mano tandan ti maysa nga nagtangaw? 200. 200 ka pigtaw? Ah, 200. Ayan. Ayan, tignan natin. <laughs> Tignan natin, mga kadugo.
Dapat na ininam pa kumaano sa tagpaubra, tad adu kwartam.
Correct! <laughs> Talaga nga maay-aya man ti yantik anak apukok, apukok ajin. Talaga bakita kaon. <laughs> Napagod ako, mga kadugo, umabot dito sa dulo. Oh. Kabilaan ang dulo, mga kadugo. Yun, yun sila, oh. <laughs> So, ito ang tatamnan nila ng kamote. Tapos yun, yung sa may niyugan. So, oh, mga baka, ang gaganda. Baka ni Sir Pulis ito. Ang gaganda, oh. Gusto ko ring magkaroon ng baka. Yan. <laughs> Ito naman yung Bugoy's Farm, mga kadugo. Pinag-iisipan ko kung anong itatanim ko. Maganda ang kamote kasi pagka natamnan mo na, Babalikan mo na lang pag aanihin mo. Pero iniisip ko yung ano, okra. Kasi mahal ang okra pag December. Dito, oh. Bilangin ko kaya kung ilang okra. Dalawa. Dalawa lang. Dalawang tudling. Two, four, six. O, di 1 kilo na yan, mga kadugo. Ay, dito pwede ang tatlo. One, two, three. Di pito na. Pitong tudling. Plus dalawa, nine. And then, another two. Two lang, para ano, 11. Para matansya ko kung ito, tatamnan daw niya ng talong. Hindi pa naman natatamnan ng kapatid ko. Inararo niya, 11. Uy, green na green yung tanim namin na saging. Tapos dito, pwede din ang tatlo dito. Di 1, 2, 1, 2, 3. Ano na, 11 kanina plus 3, 14. Plus dito, dalawa, 16. Another 2, 18. Another 2, 20. Another 2, 22. Another 2, 24. Another 2, 26. And another 2, 28. 28. Eh, itong anak ko, maraming kuwan, uod. Pa-sprayan ko bukas. Pampanunutik garin nga mulaan natin ni ba, guys. Mayat sa, wen, saka nangina ti December. Mapampansin ko. Ayan, ang aking, so, 28 nga iras. Kaya atin mula tayo kay 1, 2, 3. Kagudo ato, oy. 4, 5, 6. 10 nga iras. Di dua nga ko. Aya, ay tallo. Tallo nga, kua, kilo. Kika ay kagudua lang ato gayam. Ay, na, 2 kilo. 2 kilos lang.
Hello, bagay. Ay, pare, good. Nay, nagadu igis na, ang daming uod. Pa-sprayan ko bukas. Ayan, mga kadugo. So, 28 nga iras. Ayan. Yung okra namin. At ito naman yung tanim namin na mga nagsadot nga agbunga ya, bagis. Ay, adan? Aya. Ngem nasanga kunana, adi kua, adi nabuyak nga video nga pinag-compare na ata, ken adi. Ad-adunto met lang to no bumaybayagin kunana. Wen, ta nasanga kunana. Apay nga takka parehas da ken Iking? Wen. May sisprang kano gamin ken ni Ricky. At eto naman, mga kadugo. Yung tanim namin na mais na puti, oh. Lumabas na lahat yung ano, mga bulaklak. At lumalabas na rin yung mga bunga, mga kadugo. Sa Ilocano is salapi. Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> Sana, Lord, ingatan mo ang mga pananim namin. Ayan, oh. Ha? Adda jay? Naka 600 di kalman ti kuan. Dumakkel met gayam ti mais. Habang agsabsabong, dimmakkel met tin eh. May matidtoy ne. Kini namindua lang nabunuan ata. Ta naibusan idi. Karabasa? Ay, nagbungbungan. Ayan, mga kadugo. Di ba? Ang gandang tignan. Sino ti diskinda? Igtawin ni Jay, mulaan niya Jay.
Ayan, mga kadugo, ang ating update dito sa Bugoy's Farm. Ayan, dumadami ng bunga. Kahapon is nakapagbenta siya ng tanim <laughs> niyang, tawag dito, patola ng 600 pesos. At 80 naman, mga kadugo, yung tanim niyang ah! Adda, nakita kita, gorka. Ito, uneg! Ayan, oh, kalabasa. May bunga na. So, ayan, mga kadugo, ang aking update sa Bugoy's Farm. Salamat sa mga patuloy na nanonood, sa mga bagong subscribers, 346 subscribers. Thank you, thank you so much. God bless you more. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tandaan, God loves us so much. Bye-bye.